Beckham na oh. See, 15 riyal all. 15. B15.
Sa pamangkin ko, pag ano.
Tagki-15 lang oh, mga damit. Ito okay ano, pakita mo kay Carla to. 15 A.
Yung ano, yung
15.
may isa pa dito yung brown. Guys, bili na kayo. Pamay na.
15.
<laughs> Nag-vlog.
<laughs> Nag-live selling.
Parang maliit naman, no?
Oo, cute.
Ito nga. Dito ako nagde-dress eh.
Sukat. Kuha ka ng marami para isukat mo.
Asan na yung ano, yung M?
Ay, pakita mo kay Mami Carls.
Yan. May bagay to sa'yo.
15.
Lalabas yung kaputian niya dito, no? Ganito.
Correct. Kumuha nga ako niyan isa eh.
Sabihin mo, baka gusto niya ikape dito. Ganyan. Asan na yung M na nakuha ko? Nagsukat ka?
Dito kami ngayon sa R&B.
Ay, ito cute din.
Nagsusukat to kasama ko. Ay, ang ganda niyan, B. Tinan mo. Okay.
Ay, ano pala to, girl? Bagay to kay Carla.
15 lang. Oo, 15, 15, 15, 15 lang yung mga damit.
Tawag nito.
Ngayon, ganda ng kulay niyan, old rose.
Oo.
Tagki 15.
Ito, matangkad ka eh. Hindi nagagalawan. Dito lang yung ano.
Lahat ng dress dito. Oh, tagki 15 lang, oh. Anything. Tagki 15. Grabe ang mura. Dating tag na 99 to eh. Mga ganitong dress. Oh, 15 lang. Grabe, oh. Be, maganda to kay Carla.
Alin?
Ano mo?
Oo.
Hindi siya makapili. Alin? Dami ah.
Ay, nasa beach ka.
Cute nga niyan.
Diba? Naka-sleep. Parang dress siya. Pa-dress no. Kaso, 2XL eh.
Uso kasi ngayon, Be, yung mga sa mga payat nga, lalaki ng suot nila eh.
Kaya nga. Pero OA naman yung 2XL sa akin. Baka malunod ako.
Polka. Ang cute oh. Feeling ko ito. Maganda siya. Ang ganda niyan.
Diba?
Violet. <laughs>
Ang fresh sa ano, sa mata.
Oo, lavender pala. Oh, cute siya. Simple lang. Parang labi niya. <laughs>
Pwede naman sumabay ka. Ipapatong lang naman.
Tara.
Kaya ano, ang dami naman dito ano.
Sige.
Hindi, maluwag dito banda. Amoy ano na ah.
Dalawa na tayo.
Amoy sibuyas na.
Kaya,
Ipapatong ko lang naman to.
Mag-hi ka muna.
Hi. Watch us.
Baho dito.
Kuya mo, no choice.
<laughs> Kasi tinan niyo yung mga sukat-sukat nila. Oh. Iba yung amoy. May naggisa ba rito?
Di ba? May sibuyas. Nakakairita yung ano.
Kaya ako.
Ang pangit, ang laki.
<laughs>
No to, no, no. Pero bagay ito suotin.
Parang kinain ka ng dress.
Kaya nga, sabi kasi pag malaki. Medium size. Mukhang malaki, pero try lang natin.
Try it on.
Kung anong nangyari. Ito yung kinuha mo, di ba?
Oo. Cute kasi.
Parang presko yung color niya.
Tsaka mahal yung mga ano eh, yung mga doll dress na ganyan.
True. Tas lang ano.
Nasa 250 siguro. Wala pa. 180, gano'n.
Hindi ko talaga ma-appreciate kasi dahil dito sa ano ko.
Kasi tanggalin mo. Tanggalin mo na.
Hindi may make up yung dito dahil masikip eh pag hinubad.
Pero ang ganda.
Pero cute, no?
Di ba? Ang daldal niya. Daldal. Dali-dali.
Yan.
I like it. Cute siya talaga. Ako rin, nagustuhan ko rin yan. Di ba? Maganda siya, be. Para siyang BKK.
Anong BK?
Bangkok.
Sige nga. Mukha naman kasya, no?
Oo naman.
No is right. Kasi M2 eh.
Nakakaano, parang manika lang. Okay.
Ito parang maliit. Pero large siya. Pero mukhang maliit yung large nila. In fairness, okay din naman yung mga tela, no?
Di ba? Oo. Ano lang yan, mga end season, ano, end of season, mga ganun.
Hindi
Kasi mag-ano na rin, be, mag-winter na rin eh.
clearance. Oo.
Tapos na yung ano ng mga ano eh. Mahal yan nung summer.
Oo, magwi-winter na dito, guys, sa Qatar.
Kaya goodbye dresses na. Hello jacket na.
Lo, large to. Parang medyo maliit na yung large sa kanila. Para akong ano, lupa, girl. <laughs> Yung tao ko. Hindi bagay, girl.
<laughs> Taong lupa.
Pangit.
Baka taniman ka ng munggo, girl.
Wait lang.
Pwede naman.
Pangit. Hindi kasi ano, bagsak yung shoulders ko dito eh.
Hindi kasi, i-belt mo kasi, hindi mo ma-appreciate dahil walang belt.
Wait lang, wait lang.
May panakal pa.
<laughs> Ay, baka yun na.
Yan na, nag-shape na. Labi niya. <laughs> Ay, ano, yung para kang teacher ni ano, Miss Sarah, si Miss Minchin.
Kaya lang, no? Pero malaki talaga, tingnan mo.
Mm.
M kasi siya.
Ah, cute siya, be. Maganda siya. Hindi mo maano kasi nga meron kang turtleneck. Diba?
Wait lang, ini-imagine ko yung sarili ko. Kung ano, parang cute na.
Ah, madam. Maganda yan. I think, ano, mga 7 out of 10. Tsaka mag, ano ka na lang.
Sabi nga, pwede naman i-ganito.
Mag, ano ka na lang, sandals, yung may takong.
Pwede kaya ito yung pang-office.
Bet ko yung mga may ganitong ano, yung belt.
Belt.
Ang lakas makarampa. Ay, magkembot-kembot. Pag may belt, di ba? Parang feel na feel mo yung paglakad. Parang rumarampa lagi. Eh, oo.
Maganda ba?
Sabi ko sa'yo, tanggalin mo yung turtleneck mo, nakakasira.
Kaya nga. Hindi ko dito. 15 to kaya nila. Kung hindi ko talaga magustuhan, ibigay ko na sa pamangkin.
Hmm.
Pangdagdag, ano, no?
Sabi ni pamangkin, sana hindi niya magustuhan.
Pangdagdag, bagahe.
Bagahe.
Ay, pwede. Ay, wait lang. Ba't may isang? Ay, pwede girl, pang office.
Ganda.
No?
Mm. Tsaka ganyan talaga yung tupi niya.
Oo.
<laughs> Taas.
Oo, saan mo yung ganyan?
Kulit ng tupi eh, no?
Mine to. Magkano to? 30. At least magagamit ko everyday sa office. Pwede na to.
30 lang. Dress. Ano sa pa?
Dress.
Hindi ko na pa rin damit ko. Tama daw.
Kala ko naka-close neck ka.
First dress.
Yan, buti kinuha mo yan.
So let's try.
Maganda kasi yan sa mga may height.
Ay! Overall, B.
Oo! Sabi ko nga sa'yo.
Overall siya. Pag
Parang jumpsuit.
iihi ka, ano to?
Lahat huhubarin mo.
Pahirap ka na. Problema pa rin. Hirap maging girl.
True. Ay, hulmang-hulma sa'yo yung sapit, girl. Bagay sa'yo. Kasi sa akin, hindi yan have eh. Tingin. Ganda. Pero parang mas maganda kung lagyan mo siya ng maliit na belt. Para may ano. Pero kaya rin lang naman kahit wala.
Ibe, 15?
Ay, maganda, girl. Maganda nga.
50?
Anong ano yan? M yan?
Mm-hmm.
M ba? Tingin.
Think so.
Ay, M nga. Oo. Kunin mo na. Maganda.
Bagay na bagay. Parang yan na yung maganda, girl. Pwedeng pang ano, no? Pang mga oka-okasyon.
Oo. Parang pang madam.
Tapos mag-heels ka lang.
Tsaka hindi bumabakat yung dito.
Oo, ayoko rin ng ganun eh.
Diba? Hindi siya bumabakat.
Ganda pa ng kulay.
Old rose. So,
How much the original? Ang original price niya is hindi nakalagay.
yay.
Pang Pasko. <laughs> Di ba ganun pag Pasko dapat bago yung damit mo?
Yung pagkabata ka, excited ka na sa Pasko. Okay, so I think
It's a yes.
8.
For me, it's a yes.
Ay, pakita natin.
Yan.
Pakita natin.
15 din yan.
Let's try it on.
Yung ibang size nila dito, yung large may kaliitan. Kaya pag magpabili kayo sa friend nyo, mas maganda yung ano, tansyahin talaga. May I? Parang malaki sa'yo. Malaki. Parang, pero maganda siya parang pang bahay. Pinangbahay. Yung bahay na madam-madaman ka sa bahay.
Pang pantulog. Kaya lang, ang cute din.
Carry din naman. Pero panglabas parang malaki siya sa'yo.
Ang comfy niya.
Oo. Yun naman pag malaki eh. Comfy talaga.
Tignan niya kasi.
Alin? Hindi naman pangit ha. Gusto ko yung kulay niya eh.
Yung Korea-Korea. Korea-Korean yung style. Tinan mo.
Kaya nga, malaki nga.
Guys, look at this. Di ba uso mga Korean yung payat sila tapos suot-suot nila malalaki.
Oo. True. Mas maganda lang yung bag mo, no? Never pa pala ako nagde-dress sa labas. Yung mga ganyang dress.
Ngayon pa lang siya magdadress.
Yeah.
Diba?
Kaso malaki, girl. Ah, pero carry lang naman.
Pero nga, ganyan nga yun.
Sa bagay kasi pwede naman beltan na kung gusto mo.
Oo, so cute, diba? Yun yung sinasabi ko.
Cute naman. Ganda ng kulay.
Oo.
Gusto ko yung kulay niya.
Diba? Ang ganda. Pang madam.
True.
So, yeah. Meron pa ba? Ayun, okay talaga yun.
Nasukat mo na?
Nasukat ko na yun. Tayo ay mag-decide na kung anong ating kukuhain.
Iniisip ko, kukunin ko ba yung brown? Kunin ko na, no?
Be, 15 lang eh.
Sa bagay. Kung ano man, ibigay mo lang.
Bihira lang mag-15. Bihira lang mag-15 ka ba?
Welcome to the Bangs Club. <laughs> Si Carla parang gusto na rin mag-bangs niya daw eh.
Kaya nga, pati si Grace, no?
Si Grace din?
So ito, parang hindi ito. It's ano.
Parang oo, langanin ako dyan.
Sige, okay. Ito tatlo na lang.
Ako din.